Natapos ang second quarter na may lamang na twelve points ang Black Knights. Ngunit ang mga nangyari sa huling minuto ng quarter ay tila hindi ang nangyari sa unang mga minuto ng laban. Sa pagpasok ni Lee at Hernandez ay nakakita ang mga manonood ng mga defensive plays na bihira nilang makita sa Pola Monsters. Ang dalawang malaking tao sa ilalim ng basket ay tila isang pader para sa mga players ng Mansalay na sinasamantala ang katotohanang ang team ng Pola ay mahina pagdating sa depensa. Ngunit ang bagay na iyon ay tila nagbago dahil sa presensya ni Marky Lee at Shaquille Hernandez na nakagawa ng ilang blocks sa loob lang ng maikling panahon. Dito rin nga nakita ang rebounding ability ng dalawa at may isang bagay rin ang hindi basta pwedeng baliwalain. Ito ay ang shooting ability ni Lee na tila ngayon lang nakikita ng mga taga-Pola. Bumalik nga sina Marky sa kanilang bench. Ramdam nga kaagad niya ang malamig na atmosfera mula sa kanyang mga kasamahan. Tila hindi raw nagustuhan ng mga ito ang ginagawang paghabol ng kanilang team sa score ng Mansalay. Boss Captain, talo pa rin naman tayo sa game na ito, hindi ba? Nakangiting tanong nga kaagad ni Barry Closa, nangiting-ngiti pa habang nakatingin sa kaniyang captain. Iniisip kasi niyang ito ay pakitang tao lang para masabing hindi sila nagpatalo. Isang seryosong tingin naman ang ginawa ni Marky rito. Gusto kong manalo, sabi nga ni Marky Lee na kinaseryoso naman lalo ni na Cedric Garcia. Makikita nga ang pasimpleng pagngisi nito na parang naiinis. Kung ganoon, okay lang sa iyo na matalo ang pera namin? Kahit palagi tayong nanalo sa pustahan o sa mga pagbili ng laro, hindi ako papayag na matalo sa pustahan. Ang pera ay pera. Kung ganito palang gagawin mo, sana sinabi mo para hindi na kami pumusta sa Mansalay. Inis na wika nga ni Garcia na sa pagkakataong ito ay hindi na raw magpapadaig sa takot sa kanilang team captain. Malaking halaga ang pusta niya sa Mansalay, kaya ang kailangan ay panalo siya. Ang mabuti pa ay umuwi na lang siguro ako. Sa mga gustong matalo sa pustahan, maiwan kayo, pero ako? Sabi pa nga ni Cedric na tumayo na't hinawakan ng kanyang gamit. Ikinaseryoso tuloy ito ng kanyang mga kasamahan at si Hernandez naman ay napatingin na lang kay Lee na seryosong nakatingin sa loob ng court.
Kami rin, hindi na rin kami maglalaro. Sabi pa nga ng ilan na tumayo na rin at tila sasama ang mga ito kay Cedric na nag-alsa baluta na ng oras na iyon. Ang mga manonood na malapit nga sa kanila ay tila napaseryoso dahil parang may kung ano raw nangyayari sa bench ng Pola. Makikita kasing nakatayo ang karamihan sa players ng Monsters at nabigla na lang lalo sila nang magsilakad ang mga iyon palayo sa bench. Tanging si Lee, Hernandez at dalawa pang players ang natira na lang sa bench nila. Kap, wala ka bang gagawin? Ba baka ma-disqualify tayo? Tanong ni Shaquille na napatingin na lang sa kanyang mga kasamahan sa team na malapit na sa entrance ng gymnasium. Ang ilang manonood nga ay napatingin kina Garcia nang dumaan ang mga ito sa kanilang harapan. Saan kayo pupunta mga boss? Tanong nga ng ilan na hindi naman pinansin ng mga players ng Pola na makikita sa mukha ang kaseryosohan. Hayaan ninyo ang mga yan. Kung madidisqualify ang team natin, counted as talo rin iyon. O kung hindi man tanggapin ng mga pumusta ang resulta, ay ayos lang dahil babalik naman ang taya natin. Sabi naman ni Garcia na napakuyom na lang ng kamao. Makikita ngang lumabas na sila ng lugar at ang mga taga-Pola ay tila blanko na lang sa nangyayari sa kanilang team. Pe- pero hindi rin naman tayo mananalo sa Mansalay, hindi ba? Tanong nga ni Kevin Magsino na lumingon pa sa loob ng gymnasium. Makikita nga sila na naglalakad na palabas ng lugar na kung saan ay ikinagugulat na lang ng mga nasa labas. May tsansa pa rin tayong manalo. Hindi yata ninyo kilala si Marky. Kahit ganoon ang ugali noon, naniniwala pa rin akong isa siya sa mga dapat nakasama sa pinakamagagaling na manlalaro ng probinsya. Kung makikita ninyo, karamihan ng nasa top players ay mga guards. Pero kung makikita nila kung paano maglaro si Marky sa totoo nitong galawan, ay baka mabigla sila. Sabi pa nga ni Cedric, naiinis na nga lang siya sa nangyayari, lalo pat wala siyang ideya kung bakit nagkaganito si Marky. Tumawid na nga ang pitong manlalaro sa kabilang kalsada at naglakad papunta sa isang kainan sa tabi ng munisipyo. Ang mabuti pa ay dito muna tayo tumambay. Baka gusto ninyong kumain muna. Kailangan natin gawin ito para hindi masayang ang pera natin. Dagdag pa nga ni Cedric na sa pag-upo sa isang mesa ay napaseryoso nang mapatingin sa dulo ng kainan. May isang lalaking nakamilitary cut ang kasalukuyang humihigop ng sabaw ng mami roon.
Cedric, hindi ba si... Sabi naman kaagad ni Jerwin Santillan at sila nga ay napalunok nang makita, nang makita sila ng lalaking pinagmamasdan nila. Ah, ang sarap nga ni ng mami rito. Wika ng lalaki na makikitang nakasuot ng uniforme ng Pola Monsters. Makikita nga ang kanang kilay nito na may ahit na guhit at sa pagdighay nito ay siya namang pagkaway niya sa kanyang mga kasamahan sa team. Tumayo na nga ang player na iyon na napailing ng pagmasdan si Cedric Garcia. Dito na nga makikita ang paglalakad nito papunta sa grupo ng mga players na pumasok sa loob ng kainan. Isang six zero na lalaki ito na makikitang may backpack pa na nakasukbit sa likod. Masaya niyang pinagmasdan ang mga kasamahan niya sa team ng Pola at hindi naman ito ikinatuwa ni Garcia. Sa ipinasang lineup nga ng Pola ngayong taon ay mayroon silang labing dalawang players at ang isa rito ay ni minsan ay hindi pa naglalaro sa kahit anong laban nila ngayong taon dahil sa ilang personal na dahilan. Ang aga yatang magmeryenda ng backup point guard namin ah. Wika pa nga ng lalaking iyon na natatawang pinagmasdan si Garcia na napakuyom ng kamao. Ang mga kasama nga ni Garcia ay napakuyom din ng kamao at parang gustong respakan ang mayabang na lalaki raw na ito. Huwag, utos ni Cedric Garcia. Naalala nga niya na nakipag one on one sa kanya madalas ang bago nilang player na ito at ilang beses lang naman siyang nilampaso nito. Wala siyang magawa rito at ang totoo nga ay dapat ang manglalarong ito ang starting point guard ng Pola. Pero bigla nitong sinabi sa kanila na maglalaro lang daw ito kapag gusto niya o kapag seryoso na raw na maglaro si Marky Lee. Lahat nga sila ay nayayabangan sa asta nito. Pero hindi naman nila pwedeng basta ito patulan dahil unang-una, kung pagdating sa paglalaro ay para lang silang mga batang pinaglalaro nito noong nagkaroon sila ng practice matchup. Ang tanging practice game na nakisali ito. Maglalaro ka na ba? Tanong nga ni Cedric Garcia sa lalaking ito na inilingan na lang sila. Baka maglaro na ako. Tinawagan ako ni Bossing. Kulang daw sila ng isa. At isa pa, gusto ko ring makalaban si Ricky Mendez. Wika pa nga ng lalaking iyon na may kinuha pa sa bulsa ng minibag nito na nakasukbit sa harapan ng kanyang dibdib. Nilapagan nga niya ng five hundred pesos na bill ang lamesa kung nasaan sina Cedric. Pangkain ninyo. Baka kasi matalo kayo sa pustahan kapag maglalaro na ako sa team natin. Tumatawa pa nga ang lalaking iyon na ikinakuyom na lang ng kamao ni na Cedric. Kasabay nga rin ito ay ang pag-ihip ng hindi kalakasang hangin sa loob ng restaurant mula sa labas. Napatingin na nga lang ang ilang mga players na kasama ni Cedric sa lalaking iyon at napatingin din sila kay Garcia na parang nawala ang angas dahil sa taong iyon.
Samantala, mula naman sa loob ng Pola Gymnasium ay naging laman ng usapan ang nangyaring pag-alis ng pitong players ng Monsters. Mula sa audience area ay laman nga ng usapan ng bawat isa ang mga posibleng rason noon. Baka may hindi pagkakaunawaan sa bench. Pero aapat na lang sila. Paano sila makakapaglaro? Disqualify ba sila? Sira ulo ang Cedric na iyon. Pumusta pa naman ako sa Pola. Lintik na mga players ito ng Pola. Sabi naman ng isang lalaki na napapailing na lang sa pusta niyang three hundred pesos. Baka naman babalik din, baka nag-C R lang sila. Wika naman ng isa. Mula naman sa bench ng Mansalay ay makikita rin ang pagseryoso ni na Andre at Ricky sa nangyari sa kalaban. Hayaan natin sila. Labas na tayo sa nangyayari sa bench nila. Just focus on our team. Sabi na nga lang ni Coach Cervantes sa kanyang mga players. Curious pa rin naman siya kung bakit. Pero aalamin na lang daw niya ito after ng game. Aapat lang sila, coach. Makakapaglaro pa ba sila? Tanong naman ni Lorenzo na parang natutuwa dahil automatic win daw ito sa kanila kapag nagkataon. Depende pa sa desisyon ng committee. Sagot ng dalaga dahil makikita ngang kinakausap na rin si Markelin ng mga game officials ng laban. Mga wala kasing kwenta ang mga players ng Pola. Sabi naman ni Andrew Salome. Si Gerald nga ay napatingin na lang sa malayo at napapaisip nang marinig yun. Ganyan din naman ako noong nakalipas na mga taon. Kapag binebenta ko ang laro natin sa kanila, sabi ni Valdez sa sarili na nahihiya rin naman kay Andrew dahil ito lang ang namumukod tanging walang alam sa nangyayaring bentahan ng game kapag kalaban nila ang Pola noong nakaraang season. Sandali rin nga siyang napatingin kay Ricky na ang lalim ng iniisip ng sandaling iyon. Madidisqualify si na Kuya Marky kung kulang sila. Wala rin palang mangyayari sa larong ito. Wika niya sa sarili na napatingin na lang sa scoreboard sa itaas ng venue. Maya-maya pa nga ay isang lalaki na nakasuot ng Pola jersey ang bigla na lang pumasok sa entrance ng venue. Napaseryoso nga ang mga taga-Pola dahil parang hindi raw nila ito namumukhaan. Makikita nga naglakad ito papunta sa bench at doon na nga napaseryoso sina Hernandez nang ito ay makita. Si Marky naman ay napailing na lang dahil ngiting-ngiti sa kanya ang lalaking ito. Yo, Captain, mukhang seryoso ang laro natin ngayon ah. Sabi nga ng player na iyon na may numero na nuwebe sa jersey. Kung pagmamasdan ay masayahing tao ito, lalo na nga't nakangiti ito ng pagmasdan ng apat niyang mga kasamahan sa bench.
Kuya Sus! Bulalas naman ni Shaquille nang makita ito. Pinaglalaro ka na yata ni Captain ah, ayos! Wika nga nito at makikita ngang inalis na nito ang kanyang bag sa likuran at mini bag na kanyang inilapag sa upuan. Dito na nga rin tumambad sa mga tao ang apelyido ng player na iyon. Sus Manzano, number nine. May height na six zero at isang bagong manlalaro ng Pola Monsters na ni minsan ay hindi pa naglaro sa mga naunang games nila. Kumusta Kap? Mukhang may nangyaring kakaiba sa game na ito ah. Seryosohan na ba ang laro natin? Nakita ko sina Cedric doon sa Mamian. Baka doon magkatambay ang mga iyon. Kwento pa nga ni Sus na inilagay na sa plastik ang kanyang suot na tsinelas. Nagsuot na nga siya ng medyas at kasunod rin ito ay ang kanyang sapatos na kulay black. Pagkatapos noon ay tumayo na ito at marahang tumalon-talon at pagkatapos ay napatingin din siya sa bench ng Mansalay. Tinanaw niya ang mga players doon, lalo na nga si Ricky Mendez na kanyang gustong makalaban. Manzano? Sabi naman ni Gerald sa kanilang bench na tila napapaisip kung saan ba raw niya narinig ang apelyidong iyon. Tila kasi may kumatok sa kanyang isip nang makita iyon, pero hindi niya maalala kung saan. Kilala mo ba ang player na iyon, Gerald? Tanong nga kagad ni Andrea. Parang narinig ko na coach ang apelyidong iyon, pero hindi ko alam kung kailan at saan. Sabi na nga lang ni Gerald at si Ricky naman ay makikitang tumayo na para maghanda sa pagpapatuloy ng laban. Lima pa rin daw ang players ng Pola at okay na iyon sa kanya. Makakalaro na raw niya uli ang kanyang Kuya Marky na tila may kaunting pagbabago na sa laro kanina. Kung magpapatuloy ito, mas magiging masaya ang larong ito. Sabi naman ni Ricky sa sarili, at kahit pa nga lima na lang ang maglalaro sa Pola ay tila hindi pa rin daw dapat magpakakampante si Andrea. Pinasok nga ng dalaga ang kanyang starting five at kasabay rin ito ay ang pagpasok din ng limang players ng Pola na sina Lee, Hernandez, Carmona, Castro at ang bagong dating na si Manzano. Okay lang ba sa iyo na walang warm-up? Tanong pa nga ni Marky kay Sus, nanginitian pa siya. Baka ito na kap ang maging warm-up ko. Gagalingan ko, huwag kayo mag-alala. Nakangiting wika nga ni Manzano na napatingin sa paparating na si Mendez. Sige, humanda na kayo. Kahit lilima tayo, huwag nating hayaang matalo tayo ng Mansalay. Bulalas ni Marky Lee na ikinangiti naman ni Manzano.
Yes, Cap! Sigaw ng apat at ang ikatlong kwarter ay nagsimula na nga. Nasa kamay na nga ni Mendez ang bola at makikitang binantayan na siya ni Manzano na seryosong nakatingin sa kaniya. Dito nga ay makikita rin ang paglapit ni Balbuena para magbigay ng screen sa kaniya. Mabilis nga tumakbo si Ricky at nang bumangga si Manzano sa kanyang kakampi ay doon na nga napalayo si Mendez para palapitin si Marky Lee. Ngunit pumilit pa rin si Manzano ng habol sa kanya at wala tuloy naging switching na naganap. Dito nga ay makikita ang pagseryoso ni Ricky nang marahang ibinaba ni Manzano ang kanyang katawan. Alam ni Ricky na kumukuha ito ng buwelo at hindi naman daw siya pwedeng magpabaya rito. Agad nga niyang hinanap si Gerald at nang makita niyang natakasan nito ang kanyang katapat na si Carmona ay doon na nga siya mabilis na umatake. Isang mabilis na dribbling ang kanyang ginawa at nang sabayan siya ni Manzano ay doon naman siya huminto at tumalon palayo. Mabilis namang rumesponde si Manzano at napaseryoso rin si Ricky sa bilis na kanyang nakita rito. Isang pasa naman ang kanyang gagawin at ito ay papunta kay Valdez na lumitaw sa likuran ng kanyang bantay. Pagkasambot nga ni Gerald ay titira na sana siya. Kaso mabilis din siyang nilapitan ni Lee. Nalibre naman nga si Balbuena dahil doon. Kaso nang ipasa niya ang bola rito ay nabigla na lang siya nang i-intercept naman ito ni Hernandez. Ang bola ay makikitang tumalbog palayo at agad nga itong nasambot ni Manzano na mabilis namang binantayan ni Ricky. Napangiti si Manzano at makikita nga ang paggalaw ng kamay niya habang hawak ang bola sa kanyang likuran. Lalampas na rin nga sa kanila si Lee at makikita nga sa galaw ni Manzano na ipapasa nito rito ang bola. Ngunit nabigla na lang si Mendez nang bumigla ng pagkanan ang kaniyang katapat. Ang bilis noon at agad niyang nilampasan ni Manzano si Mendez gamit ang fake pass habang ang bola ay nasa kanyang likuran kanina. Kasabay rin ito ay ang kanyang mabilis na dribbling na sinamahan din niya ng bilis ng pagtakbo. Mabilis na naitawid nito ang bola pero sa kabila naman noon ay nagawa pa rin naman itong bantayan ni Ricky. Dito nga ay makikitang si Manzano ay marahang humanda habang pinapatalbog ang bola. Si Ricky naman ay mabilis na dumikit dito. Kaso bumigla si Manzano ng galaw pataas na bigla namang kinagat ni Mendez. Hindi tumira si Manzano, bagkus ay isang mabilis na pasa ang ginawa nito papunta sa ilalim ng basket na kung saan ay nag-aabang na si Lee na nalampasan ang kanyang bantay na si Balbuena. Dumiretso naman si Lee sa basket at napangiti siya ng marahan nang makitang naka-screen si Hernandez kay Magbuo. Isang libreng atake tuloy ang nangyari at dito nga ay isang layup ang nagawa ni Marky Lee na ikinasigaw ng mga manonood.
Si Ricky naman ay seryosong napatingin kay Manzano dahil nagulat din siya sa fake at pasa na ginawa nito. Dumaan ang bola sa tabi niya at dumaan din ito sa pagitan ni Valdez at ng katapat nito. Kung iisipin ay pwede raw na sumablay ang pasa na iyon. Kaso parang tantyado raw ito ni Manzano na makikitang nginitian pa siya matapos iyon. Nice pass, sus, sabi pa nga ni Marky. Salamat nga ni. Sagot naman ni Manzano na mabilis nang bumalik sa side ng kalaban para abangan ang mga taga-Mansalay. Napaseryoso naman si Tristan Agoncillo nang makita ang player na si Manzano. Hindi ko alam ang reason kung bakit nasa team mo si Sus Manzano. Pero mukhang pinaghandaan mo rin ang O M P L. Dahil ba nalaman mong si Ricky ay maglalaro na rin dito? Sus Manzano. Sa pagkakatanda ko ay siya ang best point guard ng Marinduque. At sa lineup na mayroon ka, ang gaya ng isang ito ang nakikita kong pinaka best fit para makapuntos ka ng walang kahirap-hirap sa kahit saang lugar sa loob ng court dahil sa kanyang pambihirang passing ability.